Hello, what's up guys? Ito, ah, yung nakaraan na pinupukpok ko yung martilyo sa mukha. Ngayon, susubukan naman natin ngayon kung gaano katibay kung tumanggap ng mukha ko sa sampal. So guys, panoorin nyo.
Ilan ba kaya mo? Marksman?
Kahit ilan.
Ilan? Ito ah. Hmm. Yan, lagi mo kasi ah.
So, palitin mo nga ito, so.
Ha? Ayun, para ma-upload na.
Sige.
Nga. Nga. Mahina, mahina, mahina. Isa pa. Nga, guys. Nga. Kaya Kulit T V, yung mga sampal mo, kayang-kaya ko yung tanggapin yan. Ha? Kayang-kaya ko tanggapin yan dahil hindi lahat sa oras, hindi ko sabihin na hindi ko kaya, pero kayang-kaya ko tanggapin yung mga sampal mo. Ayan, natatanda mo, Kulit T V. Marksman lang malakas. One more. One more pa.
Ito na guys.
Ito ang, ito ang taga-sampal, oh.
Lalakasan na natin. Ano yung pang yan ha.
Kaya pa, kaya pa. Kaya pa yan.
Ito yan.
Kaya pa ito, oh. Ayan yung mga sampal, oh.
Mga guys, mga
Nga. Nga. Mahina, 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 guys. Dahil kaya kong tumanggap ng ilang sampal talaga, tutusin lang. Pulang-pula na yung mukha na yan, no? Wala. Kaya, Kulit T V, handang-handa ka na sa training. Handa na rin ako. Bakbakan na, sampalan na.